Good morning mga kabukid. Yan, meron na po tayo ditong malapit ng anihin. Tapos sa kasalukuyan po ay marami tayo naka-schedule na anihin. Kaya lang po ay dalawang araw na tayong naabala dahil po sa bagyong Julian. Yan, mapapansin nyo po dito sa amin ay ito ang tayo ng ating kalangitan, masyadong maulap. Kaya po yung ating mga farmers ay pinakancel po muna yung kanilang mga schedule ng ani dahil baka po raw hindi maibilad ay masira yung palay. Wala po kasing magandang presyo ang palay na sariwa dito sa amin. Karamihan po ay fifteen to sixteen po lamang. O yun nga po yung lagi kong sinasabi na sana ay magawa ng paraan ng mga nanunungkulan yung pagkontrol dun sa presyo ng palay. Okay lang naman po sana binili ng fifteen kung ang bigas naman ay ibebenta nila ng thirty. Eh ang kaso ang bigas fifty plus hanggang sixty. So ang apektado po kasi doon yung kaming nagtatanim at saka po yung mga consumer. Ang malinaw pong kumikita ay di mga middleman. Sana po yun magawa ng paraan. At kahit po kasi anong gawin namin, dami ng aming tanim at dami ng aming ani, kung wala naman pong magandang presyo, ay patuloy at patuloy pa rin po kaming magsas- maluluging mga magsasaka. So yun po. At magandang umaga sa ating lahat.